So ayan guys, magandang tanghali. So bali itong video na to is yung kadugtong lang nung nakaraang naggawa ko nito, yung pangbitag sa dalag. So nung araw na yon, di rin tayo nakahuli ng pamain dahil yung tubig sa palayan ay malaki. Mahirap manghuli ng palaka kasi yung pain dito sa dalag is yung buhay na palaka. So mas active sila sa ganong mga buhay, kahit buhay na isda, kahit maliit lang, eh, hindi tayo nakahuli. So may nakuha naman tayo ditong pwedeng ipain. Ito, kuhol. So ito, pinapain din namin to nung nangangawil kami dati sa dito. So hindi masyadong active to sa dalag, pero tatry natin. Mas active to sa hito. Paborito ng hito. So tatry natin kung kakainin din siya ng dalag. Baha kasi yung palayan guys, kaya mahirap manghuli ng palaka buhay. So baka sa mga susunod na araw, try ulit natin. Ayan. Babasagin mo lang siya para makuha mo yung ayan, laman. So ipapain natin tong isang buo na to kasi malaki yung gamit nating kawil. Ayan guys, oh. May kumukulo na. So papainan natin. Bali, nandito tayo sa pinakababa ng ilog. So dito tayo magsisimula pataas. Maglalagay tayo ng isa dito. So ito yung gamit natin kawil guys. Ayan. Sabit lang natin siya. Ayan. Ayan. Sana kainin din siya ng dalag. Painan muna natin lahat guys.
Ayan. So pinapain talaga namin to dati pag nangangawil kami dito sa ilog na to. Kaya lang madalang siya makahuli ng dalag. So tatry natin. Iiwan naman natin to guys. Tutusok lang natin dyan sa gilid. Ayan. Grabe kasi ulan dito. Halos kunting oras lang hihinto. So, kaya ngayon lang ulit nakapag-video. Sana makahuli. Ayan guys, bali uulan na naman oh. Lakas na naman ng hangin. Ayan guys, napainan natin lahat. So dito tayo magsisimula sa baba. Ito na kasi yung pinakandulo niya. So yung labasan niyan, ano na, daan, may kanal. Doon tayo magtatapos sa dulo. So tara guys, atin munang ilagay. Ayan guys, dito tayo unang maglalagay. So ito lang, papasok lang natin sa gilid. Ayan. Tapos hindi mo na siya kailangang isabit sa dulo kasi yung pain natin hindi naman siya yung buhay na palaka. So pag buhay na palaka, kailangan nakaangat lang siyang ganyan para hindi siya nakakarating sa tabi. So ito, diretso tapon na yan. Ayan, ganyan lang siya. So kabit pa natin yung iba. Let's go. Ayan, ganyan lang siya guys. Ayan, kabit pa natin iba. Ayan.
Dito natin kakabit yung panghuli sa ilalim ng kahoy. Ayan. So bali ito na yung panglima. So ayan. So bali balikan na lang natin siya after mga 2 hours siguro. So sana may kumain. Hindi natin sigurado pero try natin sa pamain na ginamit natin. So yan guys, balikan na lang natin after 2 hours siguro. So yun guys, balikan na natin. At dalawang oras na, nakatulog pa ako. So ito yung huli natin kinabit. Parang wala ata. Ayun guys, wala. Wala siyang ano, pain. So kinain lang yan ng maliliit na isda. Sayang. Babaka sakali lang naman tayo guys. Kakainin ng dalag. So ito yung pangalawa. Parang wala rin ata. Uy. Wala rin siyang pain guys. So ano kaya kumakain dito? Hindi siya dalag kasi kung dalag yan, isang sakmalan lang yan. Pag hindi hito o yung maliliit na para siyang tilapia. So tingnan natin yung iba. Sana makahuli kahit isa. Ayan. Dito yung pangatlo nating nilagay. So parang wala rin siya guys. Check natin kung may pain. Ganon din guys. Wala rin siyang pain. So parang hindi talaga magandang pain yung nilagay natin. Hindi siya ganun ka-active sa dalag. Ito na yung pangalawa. Wala rin guys. Mukhang bigo ata tayo. Wala ring pain, oh. Ano kaya kumain? So ito na lang pag-asa natin guys. Itong last na nilagay natin. Ito yung kaunahan.
So dito yun sa may puno ng nyog. Wala rin guys. Hindi nakabatak yung tamsi. Tapos ayun, wala rin pain. So hindi talaga ganun ka-active sa kuhol. So wala tayong nahuli kahit isa guys. At nag-try lang naman tayo kung kakainin yung kuhol. So baka sa mga susunod na araw, pag hindi na malalim yung bukid, testing tayo ng palaka. So hindi talaga siya kinain. Sayang. So ayan, hanggang dito na lang guys, at testing ulit tayo susunod na araw. Ganun lang naman talaga guys. Pag di mo susubukan, hindi mo malalaman. Baka sakali lang tayo na may kumagat. Kumagat na dalag. So hindi dalag yung kumain ng ating mga pain. Baka maliliit lang na isda yan or hito. At yun lang guys. Maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang. Bye bye.